Hello, kamusta? Ako si Miguel at ito ang Comprehensible Tagalog Podcast. At ngayong araw, pag-uusapan natin ang mga konyo. Ano ba itong konyo? Sino ba yung mga konyo? So sa tingin ko, narinig nyo na yung konyo kasi madalas itong binabanggit ng mga Pilipino, lalo na kapag nakakarinig kami ng nag-i-Ingles. Pero sa tingin ko, mali ang pag-intindi ng ibang mga tao sa konyo. Kasi yung konyo, hindi lang yung mga taong nagtataglish. So, hindi lang ito tungkol sa lengguwahe. Kasi tulad ng ibang episode, sinabi ko na parte talaga yung Taglish sa pagsasalita ng mga Pilipino. At sa katunayan, yun ang pambansang lengguwahe ng Pilipinas, yung Filipino. Filipino yung pinaghalong Tagalog, Espanyol at Ingles na mga salita. So, ibig sabihin, yung konyo ay hindi lang yung pagtataglish, hindi lang tungkol sa lengguwahe. At siguro alam nyo na yung konyo ay galing sa Espanyol. At sa Espanyol, yung konyo, yung ibig sabihin ay yung female genitalia. At sa Tagalog, syempre hindi yon ang ibig sabihin. Ibang-iba ang ibig sabihin sa Tagalog. Sa unang aspeto ng pagiging konyo ay, oo, yung lengguwahe. Yung pagsasalita ng Taglish, pero kadalasan mas madaming Ingles kaysa sa Tagalog at yung pagsasalita nila ay maarte. Maarte.
Hindi siya maarte sa pagkain.
Do you think I was maarte sa pagkain?
Kinda.
Guys, sobrang... Oh, can I just kwento? Sobrang inis na... Yeah, yeah, I clicked the bahay na. Click the bahay. Konyo.
Magbibigay ako ng mga halimbawang pangungusap. Halimbawa, it's so init here, di ba? Na sa normal na pagsasalita, ang init dito, di ba? Pero sa konyo, it's so init here, di ba?
Isa pang halimbawa, sa normal na Tagalog, ang mahal talaga ng mga sapatos na yan. Pero sa konyo na lengguwahe, those shoes are so mahal talaga. Those shoes are so mahal talaga. At pangatlong halimbawa, sa normal na Tagalog, Kuya, pwede kang pumara dito sa tabi? Kuya, pwede kang pumara dito? O pwede kang tumigil dito? Sa konyo na lengguwahe, can you make para here, boss? Can you make para here, boss? Kung makikita nyo, yung lengguwahe ng mga konyo ay halos lahat Ingles, pero may isa o dalawang salita lang na Tagalog. At madalas ginagamit nila yung make, yung verb na make, tapos yung Tagalog na verb. Halimbawa, yung make para, make luto. I want to make luto the spaghetti mamaya. Bali halos lahat Ingles, pero yung kaibahan sa Taglish na typical sa Pilipinas ay nag-i-Ingles sila sa mga normal o typical na sitwasyon. Pwedeng gamitin yung mga Tagalog na salita, pero Ingles yung ginagamit nila kahit sa simpleng usapan. Pero tulad ng sabi ko, isang parte lang, isang aspeto lang yung lengguwahe. Yung isang aspeto ay yung pagiging upper class, pagiging mayaman o anak ng mayaman. Kasi kadalasan yung mga konyo sa obserbasyon namin ay yung mga kabataan. Lalo na yung mga nag-aaral sa mga mahal na unibersidad. Halimbawa yung De La Salle University, Ateneo de Manila, Enderun Colleges, at iba pang mahal na mga unibersidad na may mayaman na mga magulang at dahil doon, mayaman din sila o pwedeng mukhang mayaman o social climber, depende. Pero parte ng pagiging konyo ay yung, yung behavior, yung ugali na upper class o yung mannerism o yung mga branded na mga damit, yung may tatak na mga sapatos, yung pinakabagong mga teknolohiya, mga gadget, kadalasan yung Apple kasi mahal.
At may mga kotse, may sariling kotse na maganda, mahal na kotse, mahal ang mga gamit nila. Ibig sabihin, buhay mayaman. At isa pang stereotype ay lagi silang merong Starbucks. May, laging merong iniinom na kape, may inumin galing Starbucks. Kasi mahal ang Starbucks. At syempre, hindi yon kayang bilhin, lalo na araw-araw ng mga hindi mayaman. At isa pang ginagawa nila sa lingwahe ay mahilig sila sa mga abbreviations. Gusto nilang pinapaikli ang mga salita, ang mga pangungusap. Halimbawa, yung G. Yung G. Kung game sila, kung pupunta sila sa isang event, sasabihin nila G. Ibig sabihin, sige, pupunta ako. O, sige, sasali ako. Sige, okay ako dyan. Pero sa konyo, G. Letter G lang. At isa pang abbreviation ay yung B V. B V. Yung B V, yung bad vibes sa Ingles. Pero dahil mahilig sa abbreviations, B V lang. At dahil upper class sila o mayaman sila, yung mga pinag-uusapan nila ay yung mga yung mga paksang pangmayaman. Halimbawa, yung mga teknolohiya, yung mga kotse, yung mga koleksyon ng sapatos, o yung biyahe sa ibang bansa. At kadalasan, meron silang mga yaya, yung mga yaya, yung mga housemaid o helper sa bahay. Yung mga yaya sa bahay. Ibig sabihin, may katulong sila sa mga gawaing bahay. Hindi nila kailangan masyadong tumulong sa bahay kasi meron silang kasama sa bahay. Meron silang yaya. At kapag nagtatagalog sila, kung marunong man sila magtagalog dahil yung iba hindi marunong, matindi yung bigkas, matindi yung accent. Dahil yung iba sa kanila, yung unang lengguwahe ay Ingles sa bahay. Ingles ang kinalakihan na lengguwahe. Okay, para i-summarize, yung konyo ay yung pagsasalita ng maraming Ingles na may konting Tagalog at yung pagsasalita sa paraang maarte, maarte ang pagsasalita, at yung imahen na upper class sila. So, pwedeng totoo o hindi, pero yung ugali nila, yung buhay nila, mukhang mayaman.
May magandang kotse, kahit nasa universidad pa lang sila, may mahal na kape, mahal na sapatos, at yung mga pinag-uusapan ay mga para sa mga upper class na mga bagay. At syempre ngayon, depende sa mga nag-uusap, pero sa mga kaibigan ko, yung konyo ay may negatibong kahulugan kasi hindi kami parte ng mga konyo. Kaya para sa amin, hindi namin gusto yung konyo kasi para sa amin, maarte ang mga konyo. At hindi namin maintindihan ang buhay nila kasi masyado silang mayaman, iba ang pamumuhay nila, at hindi kami makarelate sa mga gusto nila at sa buhay nila. Yun lang ang episode natin ngayon. Yun ang opinion ko at tingin kong definisyon o kahulugan ng konyo. Sabihin niyo sa akin kung mali o iba ang pag-intindi ko sa salitang konyo o sa mga taong konyo. Salamat! Mayroong transcript kung kailangan nyo. Pwede kayong sumuporta sa Patreon sa podcast na to. Salamat at paalam.